Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Yan mga paps, meron tayo mga pangmalakasan ngayon, mga new arrival mga paps ha. Ibig sabihin, bago lang natin pinakita sa inyo mga paps, no? So syempre medyo matagal na sa atin to, pero bago lang natin <laughs> pinakita para lagi tayo may bago mga paps, no, sa ating vlog. No? So sa mga nagtatanong kung ano nga ba itong mga ibon na to, anong bloodline, no, sila ay yan, Project Opa, possible Red Factor, possible Pale Fallow. No? So, ito ay may Opa at may non-Opa. Yan. So, meron tayong Ewing dyan, on, tsaka solid na Opa. No? Tapos, yun, ang ganda. Wow! Yan, solid din yung ulo. Pulang-pula. Pati yung katawan, tinan nyo, buo. No? Kasi legit talaga yung kargada niyan mga paps. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung kapatid nila mismo na Opa Red Factor mga paps. Alright, no? So ngayon, ito papakita muna sa inyo. Ang ganda, no? Solid yung kulay, no? No, kung gusto nyo ng ganito, all you have to do is to text or call me 0953-136-4462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Actually, lagi ko pinapakita yung kapatid nito mga paps eh. No, sa nakaraan kong vlog. I-replay nyo na lang. No, so eto naman.
Yan mga paps, oh, meron tayong visual pale fallow, possible red factor.
Eto malulupit to, no? Meron tayong mga opa rito. Yung violet na yan, opa yan. Yan, yan, bumaba.
No, may kapatid yan na visual red factor, pale fallow.
No? Tapos, eh, no?
Ibig sabihin, pag sinabing visual red factor at visual pale fallow, pula na yung katawan, visual red factor na, tapos pula pa yung mata.
Oh, yan. Pati yung solid green Ewing na yan, opa yan. Oh, yan, oh. Nag-against the light lang mga paps eh. No? Pero yan talaga yung itsura niyan mga paps sa personal. Ang ganda.
Yun ang malupit mga paps.
No? Tapos meron tayong pale fallow dyan.
At first clutch, second clutch, ganun yung kapatid nila mga paps.
No, na possible red factor din.
No? So ito yon.
No? So, pili na lang kayo kung ano yung gusto niyo dyan mga paps.
Yan. Tapos nakikita nyo yung violet na yan, pati yung katabi niya Opa Green Ewing.
Pero lahat yan ay may dugong red factor.
Yung violet na yan, Opa rin yan.
No?
No? Ang dugo naman yan ay Opa, possible red factor, split ino.
Tapos, pale fallow pa. Actually, meron dyan visual pale fallow. Ayan, no? Yung visual pale fallow na yan, matindi yan.
No? So, mamaya, no, ipapakita ko sa inyo yung kapatid niyan na pula na yung mata, pula pa yung Opa red factor.
Kasi ang kapatid niyan, pale fallow red factor. Ibig sabihin, visual Lutino katawan. Dalawang visual mga paps.
Lutino.
No? Ganun kalulupit yung ibon natin.
<laughs> No, so pumipiyok pa, no?
At ang malupit ng first clutch, second clutch ha, ganun.
So, malupit ang kargada niyan mga paps kung gusto niyo ng pale fallow, lutino, nakarga ng red factor, meron tayo.
Ganun yung binuga. No? So yan mga paps, pwede nyong i-consider to.
No, so kung paano ako kontakin sa mga hindi nakakaalam, no, screenshot nyo lang tong video na to, bilugan nyo yung ibon, padala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
No? Ang ganda rin yung violet na yan, no? Pwede nyo i-project yan sa violet red factor OPA. No? Kasi dalawa ang kulay ng red factor, red factor green at red factor na violet.
Or better na text o tawagan nyo ako 0953-1364462 mga paps.
No, so ito yung kapatid ng
No, so ayan yung Opa Lutino na red factor. Ayan yung kapatid nila.
Nung gaganda, no? Ayan, may Opa Lutino pa nga sa likod eh, na visual. No, tapos ito, Opa Lutino na Red Factor. No, Ino mga paps ha. Pwede ang binangga dyan ay, alam nyo na, lahat ng Ino. Desino, Lutino, Crimino, lahat. Pwede kaya nga Ino for short, no? So ito naman mga Project Yellow Face, no? Naghalo din to. Merong Opa at meron ding non-Opa. Yan, mga maliliksi, nalipad pa. <laughs> No, so meron tayong par blue, solid green, green Ewing, pastel, no? Kompleto tayo lahat mga paps. Alright, no? So kung gusto niyo ng ganito, no, wala kang pambili ng visual yellow face o split yellow face, ito meron pause. No? So wag kang mag-alala kahit pause yan, legit naman yung karga niyan mga paps. No, yun lang, hindi ko maipapangako. Lagi ko naman sinasabi yon kung kailan sila magbubuga ng visual. No, since possible to. No, kahit nga split, hindi natin alam. Pero ang mahalaga ay guarantee yun na legit ang kargada nila mga paps. Alright? No, so may karga silang yellow face, no? Dun Fallow o Ino. No, so halo kasi to. Basta ang pinaka main na karga nito ay yellow face, no? Tapos may the rest, may Dun Fallow, may Ino. No, pag sinabi nyo, Don, gusto ko ng Project Opa Yellow Face na Ino, bibigyan kita. Pag sinabi mong, Don, gusto ko naman ng Project Yellow Face na Dun Fallow, bibigyan din kita. No, kung bakit? Kasi yun ang favorite ko na project. <laughs> Mahilig talaga ako sa Dun Fallow. Yung Ino actually, ngayon na nga lang yun eh. Nagsimula kasi talaga ako sa Dun Fallow. Kahit mag-backtrack kayo mga paps, puro Dun Fallow talaga tayo. No, ngayon na lang ako nag-Ino kasi most requested din. No, may mga iba din tayo na subscribers, no, supporters na gusto rin na doon mag-project ka ng may kargang Ino. So ayan, alright? No, so ito naman, kung medyo may budget ka na mura, quality sa pasok sa bulsa mo, ito may yellow face oh, visual yan. No, pastel yellow face, possible Dun Fallow, free. Yung katabi niya nasa kanan, yung pula ulo. No, possible, opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. So ito naman, ito maganda rin to. Possible yellow face, possible split Ino naman. No, so possible opa. Tapos may free na opa Lutino, possible yellow face. Ayan. Sabi ko sa inyo, dalawa lang karga niyan, Dun Fallow o Ino. Ayan o. Ganda, no? O, screenshot nyo lang yan. O, ito meron pa o. Yan. Yung nasa kaliwa, free na natin yan. Opa, no, possible yellow face, possible Dun Fallow. Yung isa, yellow face visual yan. Possible split Dun Fallow, possible opa. No? Ganun uli, nasa screen kung paano kontakin, tawagan o message nyo lang ako. Ito na yung resulta ng pinaproject natin. Di ba kanina may mga project-project lang tayo?
No, like Opa post yellow face, post Dun Fallow. So, eto yon, eto yon. Pwede silang magbuga ng ganto mga paps. Ganto kaganda. No? Ito yung resulta ng pinaproject natin. Opa, yellow face, Dun Fallow. Napakatindi. Dulo-dulo to mga paps. Laging kong sinasabi yan. Pula mata. No? Dilaw na dilaw yung ulo, dilaw yung tuka. No? May pagka-grayish ang bagwis, yung dulo ng wings, kasi nga yan ang tatak ng Dun Fallow. Madiin ang kulay. No? Yan ay Opaline Yellow Face Dun Fallow. So kung gusto mo ng ganito, nako, mabilisan to kasi lagi nauubos. Itlog pa lang actually, marami na nakapila. <laughs> No, so dalian mo na. 09531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay kaklose ko. <laughs> Alright, no? So, eto naman, no? Wow, kung mainipin ka, no, gusto mo ng high mutation, pero hindi porket high mutation ay mahal, hindi. Mura mga paps. No, ibig sabihin, proven pair, nag-inakay na, hindi lang basta nag-itlog. Kasi ang parehas nag-itlog, no, baka parehas babae yan. Ito proven pair, ibig sabihin, nag-inakay na. No? So, ito, ang ID nito ay visual malupit mga paps. Ha? Visual, pale fallow, aqua, opa, no, babae. Tapos ang kapares niya ay opa, parblue, dilute, lalaki. No? So may existing na sila na tatlong eggs at baka mag-itlog pa anytime. Actually, may itlog na siguro to. Hindi ko lang sinisilip kasi baka magalit. May mga ganong ibon eh. No, so kunin nyo na to, proven pair mga paps. No, aantayin nyo na lang uli mag-itlog sa inyo. Kasama na yung cage kung gusto nyo isang buhatan na. No, so eto naman. Eto, ngayon ko lang to pinakita sa inyo mga paps. Inipit-ipit ko rin to. Ang kargada nito ay back-to-back opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Tingnan nyo yung kulay, oh. No, buong buo na yung red, no? Ang ganda, no? Yellow face to mga paps, ha? Possible lang to, pero matindi ang kargada nito. Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. No, green, no? At isang olive green. Matured, ready to breed. Actually, nakasalang na to. Sabi ko nga sa inyo, first time ko to pinakita sa vlog eh. No? So, i-out na lang natin para sa inyo mga paps. Alright, no? Ulitin ko. I-text, tawagan nyo ako 09531364462. Message mo lang ako sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps, no? Titigan nyo mabuti yan. Napakaganda niyan. No, ready to breed, nakasalang na. No, possible cock and possible hen lang yan mga paps, ha? Wala tayo naka-DNA. No, kaya mura talaga ang ating mga ibon. So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta. Stay safe and God bless.